Maria Magdalena. Si Maria Magdalena o Mary Magdalene ay isang babaeng tapat na tagasunod ni Hesu Kristo. Tumutukoy ang kanyang pangalan bilang Magdalena dahil siya ay nagmula sa lugar ng Magdala o Magadan, isang lugar na malapit sa Sea of Galilee. Isa rin si Magdalena sa ilang mga kababaihan na naglakbay kasama si Jesus at ang kanyang labindalawang disipulo at siya ayon sa banal na aklat ng Biblia ay naglalaan ng pondo para sa mga pangangailangan nila. Siya din ang babaeng sinasapian ng pitong demonyo na pinagaling ni Jesus sa pamamagitan ng pagpapalayas sa mga ito. Ito ay mababasa sa aklat ni Lucas chapter eight verse two. Si Magdalena rin ang babaeng unang nakakita kay Jesus nang muli itong nabuhay mula sa tatlong araw na pagkakalibing matapos na ipako sa krus. Isa rin siya sa mga taong nakakita kay Jesus nang ito'y muling umakyat sa langit. Sa madaling sabi, si Maria Magdalena ay inilalarawan ng Biblia bilang babaeng tapat at masigasig na nanampalataya at nananalig kay Hesu Kristo nang walang anumang bahid ng agam-agam at pagdududa. Sa mata ng mga deboto at sumasampalataya sa simbahan ng Roman Catholic, si Maria Magdalena ay banal at paspas ng Espiritu Santo kung kaya't siya ay ginawang santo ng simbahan bilang tanda ng pag-alala sa kanyang mga nagawang katapatan sa paglilingkod sa ating Panginoon. Subalit, may ilang mga tao ang nagtataas ng kilay at nagtatanong. Nalilito patungkol sa totoong nangyari sa naging buhay ni Maria Magdalena sa piling ni Jesus. May mga nagsasabi na siya daw ang babaeng tinutukoy sa Biblia bilang babaeng bayaran na nagbebenta ng panandaliang aliw. Ang pinaka-kontrobersyal sa lahat, si Maria Magdalena daw ay may lihim na espesyal na relasyon kay Jesus. Sila daw ay lihim na magkarelasyon bilang mag-asawa o magjowa, isang bagay na labis na ipinagtataka ng ibang mga alagad ni Jesus. Ito ang dahilan kung bakit tahasang tinanong ng kanyang mga alagad si Jesus kung bakit mas higit na iniibig ni Jesus si Maria kesa sa kanila. Ano ang totoong istorya sa pagitan ni Hesu Kristo at ni Maria Magdalena? Totoo nga kayang may lihim na relasyon ang dalawa at ito ay pilit na itinatago at itinatanggi ng simbahan? O sadyang si Maria ay isang hamak na babae na alagad at tagasunod na tapat na naglilingkod lamang kay Jesus? Kaibigan, ang inyong video na mapapanood ay hango sa mga pagsusuri, pagsasaliksik at pag-aaral ng mga eksperto at dalubhasa sa larangan ng sining, agham, panitikan, kultura at kasaysayan na sinusuportahan ng mga pahayag mula sa Biblia, Quran at iba pang mga sulatin na gawa ng sinaunang tao. Hindi po intensyon ng video na sirain ang inyong paniniwala, relihiyon, kultura at tradisyon, bagkus ito ay pagbibigay lamang ng dagdag na kaalaman. Maraming salamat po.
The Gospel of Mary Magdalene. Kaibigan, natagpuan ng mga archaeologist ang aklat ni Mary Magdalene noong taong isang libo siyam na raan at walumpu't anim. Ito ay pinaniniwalaan na naisulat sa pagitan ng dalawa hanggang lima siglo A D. Ito ay naisulat sa Papyrus Codex sa Sahidic Coptic. Ito ay kabilang sa Gnostic Gospel na naging kontrobersyal at popular dahil na rin sa pagiging mapanuri at malikot na pag-iisip ng manunulat na si Dan Brown. Si Dan Brown ang author ng tanyag na libro na Da Vinci Code, na kalaunan ay naisa pelikula at umani ng samot-saring reaksyon. Ayon sa libro ni Dan Brown, si Maria Magdalena at Jesus ay nagkaroon ng lihim na relasyon at naging mag-asawa na pilit na itinatago ng simbahang Katoliko. Ang istoryang ito ay ibinase niya rin sa isa pang Gnostic Gospel of Philip na nagsasabing, palaging may tatlong babae na kasamang lumalakad ng Panginoon, si Maria na kanyang ina, ang kanyang kapatid, at si Maria, na tinatawag niyang katuwang. Ang katuwang kapatid sa modernong salita na Tagalog ay kasama o partner. Ang Panginoon ay pinapahalagahan at minamahal si Maria Magdalena ng higit pa sa kanyang mga alagad at madalas niya itong hinahagkan. Nakita ng mga apostol ang espesyal na pagtingin ni Jesus kay Maria Magdalena kung kaya't sila ay hayagang nagtanong, "Panginoon, bakit mo siya iniibig ng mas higit kesa sa amin?" At sumagot si Jesus, "Bakit nga ba hindi ko kayo iniibig ng mas higit kesa sa kanya?" Ngunit sino nga ba si Maria Magdalena ayon sa Biblia? Walang direktang binabanggit o inihahayag ang Biblia patungkol sa kung saan lupalop o lugar nagmula si Maria Magdalena at hindi rin hayagang binabanggit na siya ang tinutukoy bilang isang bayaran na babae. Ayon sa Gospel of Luke sa chapter seven verse thirty-six hanggang verse fifty, sinasad dito na may isang babae na sinasapian ng pitong demonyo na pinagaling at pinalayas ni Jesus. Si Maria Magdalena rin ang nagpahid ng mamahaling pabango sa paanan ni Jesus. Si Maria ang isa tatlong babae na unang nakakita at saksi sa pagbangon at muling pagkabuhay ni Jesus mula sa pagkakalibing. Ang istorya ni Maria ay mababasa sa unang apat na libro ng Bagong Tipan kagaya ng Matthew, Mark, Lucas at John. Pinaniniwalaan na hindi mismong si Maria Magdalena ang sumulat ng libro dahil ito ay nailathala dalawang siglo A D, ilang daang taon na ang nakakaraan buhat ng si Maria ay nawala na sa mundo. Si Maria Magdalena ay pinaniniwalaan na nakarating sa lugar ng Efeso at doon na namatay kasama ang alagad ni Jesus na si Juan at noong walong daan at dalawampu't pito A D, ang kanyang mga labi ay inilagak at dinala sa Istanbul, Turkey.
Ano ang nilalaman ng Gospel of Mary Magdalene? Ang Gospel of Mary Magdalene ay umaabot lamang ng kulang sa walong pahina, isa sa mga Gnostic Gospel na pinakamaikli. Ang ilan sa mga pahina nito ay nasira na at nagkulang. Ang Gospel na ito ay nahati sa dalawang chapter. Ang una ay ang naganap na pag-uusap ni Jesus at ng kanyang mga disipulo patungkol sa pagkatao at ng kasalanan. Sinabi ni Jesus na ang pagkatao ay nabubuo mula sa pinakaugat. Pinapaliwanag ng teksto na ito ayon kay Jesus, na ang kabutihan ng tao simula pa nung una ay siya pa ring nananatili hanggang sa huli. Pinaliwanag ni Jesus kay Pedro, ang kabutihan ay likas na dumarating sa tao dahil ang tao ay likas na mabuti mula pa nung simula. Ang kasalanan ay pumapasok sa tao kapag ang tao ay nakakaranas ng pagkabigo, pagdurusa at pagsubok. Ang tao ay likas na mabuti at walang kasalanan at nakakagawa lamang ng kasalanan ang tao kapag ang tao ay naiimpluwensyahan ng tawag ng kalikasan. Ang kasalanan ay pumapasok kapag ang tao ay nagpatalo sa kaway ng kaaway. Ipinagbilin din ni Jesus sa kanyang mga alagad bago siya umakyat at bumalik sa langit na ipamalita at ipahayag ang mabuting balita at ebanghelyo sa lahat ng tao sa daigdig. Sa ikalawang kabanata ng Gospel of Mary, tahasang sinabi ni Pedro kay Maria Magdalena ang sinabi nila noon kay Jesus, "Iniibig ka ng ating Panginoon ng higit kesa sa amin." Sinabihan din siya ni Pedro na sabihin sa kanya ang tinatagong lihim at sikretong pag-uusap nila ni Jesus. Ninais ni Pedro na malaman ang secret knowledge na sinabi ni Jesus kay Maria. Agad namang sinabi ni Maria Magdalena ang patungkol sa kanyang pangitain at ang naging tugon ni Jesus. Tinanong ni Maria Magdalena si Jesus kung ang isang pangitain ba ay nakikita ng isang espiritu o ng isang kaluluwa. Sinabi ni Jesus, hindi sa kaluluwa o sa espiritu, kundi ito ay nasa isipan, na nasa pagitan ng dalawa. Ipinaliwanag sa kanya na ang isipan ang pinakamalakas na elemento meron ang tao na kumukontrol sa kaluluwa at sa espiritu. Ang iba pang mga pahina na naglalaman ng iba pang pakikipag-usap ni Maria sa mga alagad ay hindi pa nababatid at malalaman sapagkat nawala at nasira na ang mga ito. Ang gap ng pag-uusap ni Maria at ni Jesus ay hindi rin nailahad sa kadahilanang ang verse eleven hanggang fourteen ay hindi pa natagpuan. Sa pagpapatuloy ng kwento ng Gospel of Mary Magdalene, tinutulan ni Andres na kapatid ni Pedro ang sinabi ni Maria Magdalena at sinabing hindi siya naniniwala na sinabi ito mismo ni Jesus kay Maria. Muling nagtanong si Pedro at nagtaka kung totoo bang inihayag ito ni Jesus kay Maria nang hindi nila nalalaman. Tinanong din ni Pedro ang ibang mga alagad kung sila ba ay dapat maniwala at makinig sa sinasabi ni Maria. Sa mga sinabing iyon ni Pedro ay lumuluhang nagsabi si Maria kay Pedro, "Pedro, aking kapatid na Pedro, iniisip mo bang ako'y nagsisinungaling at gawa-gawa ko lamang ang istoryang patungkol sa ating tagapagligtas?" Sumagot si Levi at nagwika kay Pedro, "Pedro, masyadong mainitan ang iyong ulo. Sino tayo upang tutulan ang kanyang mga sinabi?
Alam ng Panginoon ang takbo ng ating mga puso at isipan at siya ay kilala ng Panginoon ng lubusan kung kaya marahil, mas iniibig ng tagapagligtas si Maria kaysa sa atin. Sinabi din ni Levi na, mahiya kayo at ilagay ang tamang tao na tatayo upang ipangalap ang mga turo at ebanghelyo ni Kristo. May sekretong relasyon ba na namagitan kay Maria Magdalena at kay Jesus? Ang maikling aklat ni Maria Magdalena ay walang direktang naglahad at nagsasabi ng patungkol sa pagiging magkarelasyon ni Jesus at Maria, bagkus ito ay nagpapakita at naghahayag ng pagiging matatag at pagiging masigasig na mananampalataya ni Maria Magdalena kay Hesu Kristo. Ipinahihiwatig ng aklat na ito na ang pananalig at paglilingkod sa Diyos ay walang pinipiling gender o kasarian at ang pagbibigay lakas ng loob at katatagan bilang mananampalataya ang nagbuklod sa mga alagad na alisin ang takot at pangamba at ipakalat ang mga aral ni Jesus sa lahat ng dako ng daigdig. Matapos mong marinig ang istorya ng Gospel of Mary Magdalene, kaibigan, ano ang pinaniniwalaan mo?